Ito po ang breaking news. Ayan. Ito pong si Tambaloslos, bumula- bumulagta na po. At dahil hindi na po matiis at uh, hindi na nakapagpigil itong si V P Sara, binaril na niya itong si Tambaloslos, ayon, ay uh, bumulagta. Oh. Pero bago kayo mag-comment, ah, antayin nyo muna yung kabuuan ng video para hindi kayo nagiging tanga, ano? Lalo na dito sa mga trolls ko. Ah, mga trolls na ito at saka dito sa mga bashers ko. Yan. Uulitin ko. Ito pong si Tambaloslos na may bagong pangalan na si Peter ay bumulagta dahil sa pinagbabaril ni Inday Sara. Yan. Yan ang breaking news. Ngayon, kung ang tatanungin, patay ba? Namatay ba ito si Tambaloslos? Aba ay uh, sa ating pagkaka pagkakatanggap ng balita, yung palang lahat ng magasin ng forty-five na inubos ni V P Sara sa kanya, lahat ng bala na yon, iisa lang pala ang direksyon. Doon lang po tumama sa bayag nitong si Tambaloslos. Kahit anong gawin ni V P Sara na patamaan lahat ng bahagi ng katawan niya, lahat ng kalabit niya, puro sa, puro sa bayag ni Tambaloslos tumama. Kaya anong nangyari sa bayag ni Tambaloslos? Ano bang expectin ninyo? Ay pitong bala ng forty-five ang tumama lahat niya sa bayag ni Tambaloslos, hindi warat-warat, di ba? Oh. Ayan. At ito na ngayon ang uh, ito na ngayon ang climax nitong balitang ito. Di pagkatapos ng bumulagta itong si Tambaloslos dahil uh, uh, warat-warat yung bayag nito, nagdatingan na yung mga taga-Quadcom. At uh, hinubaran na nga itong si Tambaloslos at nung makita nga yung kalunos-lunos na halos uh, uh, talagang, uh, talagang wala nang natira sa bayag ni Tambaloslos kundi warat-warat na. Ang ginawa nitong uh, mga Quadcom na ito, uh, pinagtiyagaan pulutin isa-isa yung mga nagkandawasak-wasak na parte ng bayag ni Tambaloslos. At mamaya-maya dumating itong si Castro, hinimod ng hinimod ni Castro yung mga natitira pang mga laman-laman ng bayag ni Tambaloslos. Ayan po. O, ngayon, sasabihin nyo na naman may fake news ako. Abay, bahala na kayo kung magsabi kayong fake news. Basta yun ang nakuha kong balita. Wala kayong pakialam. Dahil unang-una, ako ang nagbabalita dito.
Kaya wala kayong karapatan na magsabing fake news dahil yon ang uh, ako ang nagbabalita dito. <laughs> Ako ang nagbabalita dito. So yun, imaginein mo. <clears throat> Ibang klase yung baril na ginamit ni uh, V P Sara. Ah? Imaginein mo. Bawat kalabit ni V P Sara, V P Sara ang tin doon lahat pumapunta ang bala sa <laughs> bayan ni Saint Peter. Ayun, ano? Imagine, imagine nyo nga yan kung, uh, kung hindi magkawarat-warat ang <laughs> bayan nito si Tambaluslos na ito. Ayan, at uh, anyway, uh, seryosong usapan. Nakita nyo naman mga kababayan yung mga nangyari at kaganapan sa buong uh, maghapon kahapon na kung saan ay uh, talaga namang uh, matatats ka doon sa yung nakita natin na pagiging uh, may malasakit itong si V P Sara sa kanyang mga tauhan. At uh, kitang-kita na po natin kung ano pong uh, ugali mayroon itong si V P Sara. Kitang-kita na po natin kung paano niya talaga ipagtanggol yung mga tao niya. At ngayon, dito na po rin natin nasasalamin kung papaano niya ipinagtatanggol yung mga sariling tao niya at pagka ito ang naging presidente natin, tiyak, talagang uh, walang gagawin ito kundi sa kapakanan nitong ating mga kababayan. Diyan po natin nakikita at diyan po natin naoobserbahan yung ngayon pa lang na ipinapakita na ugali nitong si V P Sara. Kaya nga mga kaibigan, nakakalungkot isipin na yung isang tao na nagtatrabaho lang, yung isang tao na nagsasabi lang ng uh, wala naman talaga siyang alam kung anong uh, nangyayari, iyon pa ang uh, ikinulong at uh, dadalhin pa nga doon sa uh, Women's uh, Correctional na kung saan po ayan po ay mga convicted at mga uh, pusakal po ang mga nandyan. Ibig pong sabihin, uh, parang sumusobra na ang mga pag-uugali nitong mga animal na mga putang inang mga congressman na ito na walang ginawa na maganda sa ating lipunan. Bagkus, ito pa ang pumapatay sa ating mga kababayan.
Hindi man nila literal na pinapatay, hindi man nila literal na binabaril itong ating mga kababayan. Pero dahil po dyan sa mga labis na pagnanakaw nila, yan po, dyan po nahihirapan ang ating marami sa ating mga kababayan. Kaya nga sila mismo ang pumapatay sa ating mga, lalo na dito sa ating mga mahihirap na kababayan. So, ano ba ang uh, pwede natin gawin ngayon? Ah, siguro po ay uh, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Sabayan na po natin yung mga, kagaya po sa Davao, ay napakarami pong tao yung nag, uh, nag-vigil rally po sa Davao. At uh, dito rin po sa, meron po rin ginaganap din din dyan sa Veterans Hospital. Samahan nyo na po. At uh, ako naman ay kung uh, maganda ang kondisyon ko, either ngayon, uh, pagkata, uh, mamaya-maya or uh, bukas at nandiyan pa sila sa Veterans, baka sasaglit na rin po ako dyan sa Veterans. At uh, magmula rito sa Mindoro ay uh, pupunta na rin po siguro ako dyan. Kaya sama-sama na po tayo na pumunta dyan sa uh, Veterans Hospital hanggang sa sugurin na po natin kung saan na uh, naglulungga itong mga demonyong mga taong ito at bitbitin na natin, palabasin na natin or tadyakan na natin palabas dyan sa kanilang tinitirhan na kung saan ay yan ay mga uh, bahay ng mga kawatan. Ayan. So, kaya ko po sinabi na dahil uh, hindi na nakatiis itong si uh, V P Sara, kaya ko po sinabing uh, niratrat na niya itong si Tambaloslos ay dahil po itong inyo pong mapapanood ay talagang daig pa ng pinagbabaril itong si Tambaloslos na ito dito sa, uh, sa statement ni V P Sara. At uh, pero mamaya-maya lang po at uh, pagkasawa na po ako magdaldal dito. At uh, yun nga, imagine niyo. Ah, anyway, sige, ngayon, na, ngayon ko na nga <laughs> ipapanood sa inyo. Ayan, at uh, talagang uh, grabe. So dito niyo po makikita, ito po ang katibayan ng uh, pagkakabulagta nitong si uh, Tambaloslos dahil dito sa uh, pamamaril nitong si V P Sara. At uh, nakakalungkot nang isipin na ang napuruhan ay itong bayag ni Tambaloslos ay, well, doon talaga pumunta yung uh, bala. So wala tayong magawa. Kursunada kasi ng bala yung bayag ni Tambaloslos para sa ganun ay uh, uh, mabawasan man lang ang abnormal at uh, maging kumpirmadong abnormal na itong mga abnormal na nga mga hayop na to. Eh, ito na po at uh, panoorin niyo na po.
Keso taksil, keso corrupt, abusado, putang ina ninyo.
Oh.
Sino ang corrupt? Yung mga congressman na yan na naghihiring, ano sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. Mag-eleksyon na kasi. Magsabi kay Sara ha. Hindi ko naman gusto itong ginagawa ko eh. Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? Gawin suwa. Ganyan. Ganyan ang bansa. We are led by a person who doesn't know how to be a president, who is a liar. Alam niyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko, dalawa. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. twenty pesos na kilo ng bigas. So, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung twenty pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than twenty pesos ang cost. Paano ba magbenta ng palugi? Kasi tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya?
Sige, ano, panoorin niyo lang po yan.
Said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, so incompetent, or he was lying to his teeth
Kaya ko po sinabi na lahat ng uh, lahat ng uh, kalabit ng gatilyo ni uh, V P Sara ay lahat ay sa bayag ni uh, Romualdez uh, pumunta. Yun, kaya yun ang naging dahilan kung bakit nagkawarat-warat yung bayag ni Tambaloslos. Dahil nakadalawang putang ina na po itong si V P Sara na kung saan po ay hindi naman po yan nagsasalita ng masama. Ngayon lang po. Kaya lahat po yan ay doon po ang tinarget niya, yun, bayag ni Tambaloslos. Ayan.
to get the votes of people. Ang ina inyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos, Bongbong Marcos. Inigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Liza Marcos, naalala ko, nagpadala ka sa akin ng video. Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang mukha ng tao doon sa video message mo. Right? This is that she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instruction about money. Millions a month. Anong nakalagay dito? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Wala ka mukha. Wala ka nga posisyon sa gobyerno. Namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Di ba? No? Yung tanga. Sabi ko, sasabihin niya sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Eh, wala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala na kayo sa isang babae Na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential fund, meron ng white envelope. twenty twenty-two pa lang, ang ina mo ka, may utos na ang pera sa DepEd. Ang parang sabihin nagsisinungaling, nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung now show ninyo sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan, gagawin ninyo sa amin dahil hindi kami sumusunod sa inyo, dahil ayaw na namin tumulong sa inyo. Ganito gagawin ninyo? Presidente ka, may speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court Justices. May video, may kaso, may witnesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Ikot-ikot sa buong bansa, namimigay ng pera na para bang kanya yung pera. Eh, di ba nga, lagi niya sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng D S W D, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong ibigay, anong ibigay, anong gagawin, sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, mali ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin ninyo, alam namin, walang contemptuous doon sa ginawa.
Ni Usec Lopez? Wala. Lahat ng tanong, sinagot niya. Pumunta siya. Maayos siya. Kumausap. And then sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa C O A? Bakit hindi kami susulat sa C O A? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos, buhaghag na ninyo diha tanan ang gisubmit namo sa C O A? Tama ba yun? I have a video of Chairman Gamaliel Cordoba. Sinasabi niya, mali, mali, mali ang ginawa niya. Tama ba yun? Ikaw ba ang auditor? Ikaw ang appeal? Wala pa kaming audit? Sasabihin mo na mali kami? Ang ina ninyo. Di pa kayo nakakita ng kalaban na tulad ko. Nagpigil ako na nagpigil. Kasi masama sa bayan, hindi maganda ang political instability. Nabayaan ko kayo sirain ng sirain ang pangalan ko. Kasi I have nothing to lose. Sinira niya na siya. Wala na siyang ikakasira pa. Tapos ganito ang gagawin niyo. Hindi ko alam paano nakakatulog ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Gabi-gabi, mahimbing ang tulog mo. Ganito ang bayan natin. Bilyon, bilyon ang nawawala.
Grabe.
Tanungin niyo, Congressman Bunga, Chairman ng Ways and Means, Chairman ng Appropriations Committee.
Tanungin niyo siya, paano nawawala ang pera? Paano niyo ginagel ang pera ng Department of Education? Martin Romualdez. Inattach niyo ang project na hindi man lang dumaan sa paaralan, sa S D F, sa region, even sa central office. Basta na lang listahan ng mga congressman. nineteen billion. Tapos, kung one billion na lang ang naiwan sa DepEd, anong ginawa nyo? Kinuha nyo ang five billion sa repairs, nilipat nyo para mukhang lumaki ang pera. Martin,
Yan na.
nangangampanya tayo. Nakasakay tayo sa eroplano. Magkatabi tayo. Rereklamo ka, putang ina ka, walang pera.
Yan.
Kasi, ano sabi mo? Si Ongpong, ni Liza Marcos o B B M ang kwarta. Walang pera sa kampanya kasi hindi nagbibigay. Si B B M at si Liza. Inigipit nila. Kuha nila lahat ng pera. Reklamo ka ng reklamo sa akin. Ano sinabi ko sa'yo? Huwag ka mag-alala. Lahat ng gusto tumulong sa akin, ipapadala ko sa iyo. Kunin mo lahat. Nagreklamo ka kay Medi Poblador kasi tumatanggap ng pera. Ano sabi ko sa'yo? Kausapin mo si Medi, kunin mo lahat ng pera. Lahat ng makuha mo na gustong tumulong sa akin, kunin mo. Gastusin mo. Ano sabi ko sa'yo? Pasensya ka na. Wala ka ng pera. Ano sabi mo sa akin? Sabi mo sa akin, okay lang. Pag nanalo kayo, babawiin ko na ito. Hindi ko naman alam. Buong akala ko, babawiin mo sa negosyo mo. Legitimate businessman ka naman eh. Mina, pagsira sa kalikasan, legitimate na pagsira sa kalikasan, negosyo mo.
Media, negosyo mo. Ano ba bang mga negosyo ni Martin Romualdez tulad niyang lahat? Akala ko magninegosyo ka lang. Kasi businessman ka naman. Hindi ko naman alam, binubulsa mo. Binubulsa mo, kakamkamin mo ang legal na pera at illegal na pera. Tanggap ka sa illegal, tanggap ka sa POGO. Pinaalis niyo lahat ng kompetisyon ninyo, naiwan ang POGO mo.
Okay, matagal po po kasi ito. Ay, uh, ganun din po naman yan. At, uh, at uh, itutuloy ko na lang po yung aking uh, uh, reaksyon dito sa uh, announcement ni uh, V P Sara. So, ibig sabihin po nito, lumabas na po lahat yung kawalang hiyaan nitong si Saint Peter na kilalang Tambaloslos. Yan po kasi ang bagong pangalan nito, Saint Peter. Maging sa Pogo, lahat ng mga illegal pala ito ay nasa kanya na. Imagine niyo. Tapos ngayon, ah, ang nadidiin dito, yung mga walang kinalaman. Pero ito pala talaga ang mastermind sa Pogo, itong animal na Saint Peter na ito. Kaya nga, kwan, saan pa, sabi ko nga, saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? Kung patuloy na ang mga namumuno dito sa atin ay mga demonyo, satanas at utang inang mga hayop na ito. Kaya nga po, doon sa ating uh, uh, introduction, ay isinalarawan ko lang po na parabang na yun ang naging resulta na hindi naman natin na madalas, uh, hindi talaga natin naririnig yan kay V P Sara yung mga putang inang yan. Pero ngayon, nakailang putang ina. Kaya nga yung sinasabi ko kanina sa introduction ko, na lahat ng bala na nasa magazine ng kuwarenta y singko na pinangbaril kay uh, Tambaloslos ay inubos lahat ni V P Sara sa sobrang galit, at ang naging resulta ay nagkawarat-warat ang bayag nitong si Tambaloslos. Ganon ko po isinasalarawan. Kaya sasabihin na naman itong mga gonggong na mga bashers ko ay fake news na naman ako.
Uh, fake news nga siguro kasi nga hindi mo pinanood ang buong video, hindi mo nalaman kasi bobo ka. Ganun lamang po yun kasimple. Anyway, ay uh, titingnan ko na lamang po kung uh, hanggang mamaya kung ano po yung kondisyon ng aking uh, uh, katawan. Ay uh, sasaglit po kami dyan sa Manila para magbigay ng suporta rin. At kung uh, sakasakali na makita ko yung pulis na muntik niyang inipit si V P Sara doon sa pintuan ng uh, ambulansya na yun, ay gusto ko makita pagka pumunta ko dyan. Dahil ito gigilitan ko ito, maniwala kayo sa akin. Gigilitan ko ito. So, anyway, hindi ko mo, hindi muna ako magsasalita. Makikita naman yan, dahil ibibideo ko yan kung paano ko gilitan itong mga hayop na to. Nakakagalit na. Sobra na ang kasamaan nila. Kaya mga kaibigan, kung kayo rin lang po ay walang mga uh, masyadong uh, pa, uh, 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 pangangailangan ng inyong oras, ibuhos na natin po, ibuhos na natin yung ating oras para minsanan na po mapalayas itong mga animal na nandyan sa Malacanang. Maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubo, sumasubaybay sa dito sa ating channel. At uh, ituloy nyo lang po yung uh, inyong pagpapasubscribe dahil uh, malapit na po nating ma-reach yung one hundred thousand subscribers at para po maumpisa na natin yung ating raffle draw. Pangsamantala po ay hindi ko na muna itataas itong aking uh, kamay para doon sa aking mga subscribers na mga may sakit at may mga problema dahil wala po ako sa mood. So, pangsamantala po ay uh, tatapusin ko na muna ito at uh, maraming maraming salamat sa inyo at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.